Bigas, oh.
Binled, binled, binled.
Oh. Oh.
Puti ano.
Compare dito. Hmm.
Ito.
Hmm. Oh, ipa. Ipa.
Ito.
Hmm.
Mm.
Yan, yan.
Hmm, may ganyan ba?
Compare mo na, oh. Tingnan mo ha.
Hmm, hmm. Hmm.
Mm.
Hmm.
Puti.
Wala. Sabi mo, daig ang aso ninyo. Bumibili kayo. Ito. <laughs> Oh. Hmm. Oh.
Linaw ng camera.
Hmm.
Ano yun?
Dapat maganda ang camera.
iPhone? Ano yun, iPhone?
Hindi. Android lang yan.
Ah?
Hmm.
Nagkano yan?
Hmm?
Ding.
Kaano?
Oh, ito ang aso niya, oh.
Ano mo yung, yung pato. Yung pato.
Oy.
Ang dami pa yan.
Oy. Oh, harap.
Ay, i-
Mm. Mm.
i-separate, i-separate natin doon sa pabo.
Mm.
At yung, yung
Oh, ayan ang mga aso niya.
pato, ay, para ano natin.
Mm. Mm. Mukhang.
Hmm, ako. Papusa.
Mm. Mm. Yan ang pusa. Mm. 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 Mm.
Ang daming magkakain.
Yan mahal na mahal ng mga aso.
Ay, gumugulong ko. Ay, dapat ay doon lang sa may ibaba, huwag doon sa may lapit na kuwan at baka oh, huwag na kuwan ay nakawin na.
Mm. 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 Mm.
Ay si si Rhea ay nakakaka fifty-six uh, itlog, dadalawang piraso, dadalawang uh, oh,
Mm. Sabi, ayan. Ba't nakakatiya yan? Ito po ang ulam ng aso. <laughs> Yan. Mm.
Ulo po ng manok.
Mm. Dito. Yan.
Yan po ang kanin.
Mm. Yan.
ay, buksan mo na yung kanin.
Then, here's the magic rice. Wow!
Oh.
Yan ang ao. Sinaing nag-iin-in. Mm. Oh, mainit-init pa. Ng pagkain ng aso. Mm.
Ito sa laban. Kailangan ulit laban niya.
Mm. Oh. Mukhang kakain na kayo. Mm.